isang pinagpalang araw sa inyo guys, nasubukan nyo na bang magtanim ng lettuce, magpula ng lettuce pero isang linggo na wala pa rin umusbong wala ka pa rin nakikita ng kahon, kaya gusto mong magsubula at magtanim ng lettuce tama dahil ituturo ko sa inyo ngayon kung pa paano mag sa pagtatanim ng lettuce pero bago yan, pakinggan nyo muna ito po ang inyong Kuya sa San Silencio na mag-aating sa inyo ng kaalaman pang kahalaman, kaalaman pang kabuhayan. May tatlong bagay ang gusto kong ipakita sa inyo ngayon. Una, sowing ng lettuce. Pangalawa, transplanting ng lettuce at transferring dito sa grow box. Okay, tingnan natin ito guys guys sa sewing stage napakahalaga ng paghahanda yung coco peat, kinakailangan naka sterilize at tinan nyo guys yung ginawa ko yung coco peat na aking in sterilize isinama ko na yung seedling tray yan para mausukan kasi guys kapag hindi natin pinakuluan may mga mikrobio may mga organism na, na nandyan sa coco peat may mga kung ano anong mga insekto na nandiyan dyan sila actually yung kumakain doon sa ating buto yung laman ng buto kaya kapag nag-sprout siya ng konti sila yung kumakain na nagiging dahilan ng pagkabulok dapat nating tandaan dapat naka-sterilize ang coco peat at isama mo na rin yung mga seedling tray mo para mausukan at wala na, mamatay na lahat yung mga insekto, mga mikrobyo, kahit anong organism na papatay, nasisira doon sa iyong ipukula. Yan, napakahalaga nito guys. But before we proceed, please subscribe and hit the notification bell para marami pang mga updates na iyong mapapanood. Okay guys, let's proceed. Okay, so mayroon tayong isang sachet na buto. Ang laman niyan halos 2,000 seeds. Napakarami guys. Yan, kumuha ka ng malinis na papel. Yan, kulay white syempre. Para, para mabilis mong makita kasi sobrang lilingit. Ang liliit niyan. Kala mo lisa. Yan, para mabilis mong para makontrol mo yung paglalagay doon sa kada butas. Ayan, oh. itulak mo lang na yung kamay. Pag naglalagay ako sa bawat butas, mga apat na piraso, ganyan, lima, kasi hindi naman lahat yan tutubo. Magta-transplant na tayo ngayon ng lettuce. O ito, pwede na siya. Pwede, pwede na. Ayan, malaki na yan. Dahil yung mga ugat niya, nandun na sa ilalim. Kaya kinakailangan natin transplant. Okay, so mula rito, dadalhin natin dito yan, okay. Yan, ganyan siya. Hanggang ilalim, tantahan lang para hindi madamit siya bugat. Okay. Tapos, i-shoot muna dito. Yan. Ganyan lang siya. Tapos, ituloy. Yeah. Yan. Meron tayong tinatawag na bottom watering sa paghahalaman. Pag sinabi natin bottom watering, ito yung ating ano guys, ito yung ating pagtataniman. Itong box na to. Yan. Ito ito mamaya. Itong box na to, lalagyan mo ng tubig. Yan. Katulad nito. Ito yung ating trenance plant. Ilalagay mo yan dyan na may tubig hanggang dito. Yan. So, kung titingnan natin dito guys, ito yung pinaglagyan ko. May mga tubig na to. May tubig na siya. So, nakababad na siya sa tubig. Dito sa hydroponics, mayroong dalawang solution o three solution. Ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami. Yan. Ito guys, ay pwede nyo mabili sa Shopee. Merong brand na Snap Solution, meron ding Nutri at merong Master Blend. Ang gamit ko guys, Master Blend. Kasi sa Master Blend ako na 'yung nagtitimpla. Okay. So, merong dalawa, A and B. A and B at sa isang balde na to guys, napuno ng tubig, mga 16 liters, lalagyan mo siya ng tatlong ganito na may 15 ml lalagyan mo ng tatlong ganito na may 15 ml so 45 ml 45 ml sa kada 16 liters na tubig okay ilagay na natin itong isa tatlong ganito na 15 ml sa Dalawa. oke okay, so tatlo. A. E. One, two. Nasa itong isa pa. Tatlo rin. Bali, ML. One. Two. 3 so, three Yan. hahaluin mo. syempre Yan. So, yung tubig na to ngayon ay mayroon ng nutrient solution. Kompleto ng fertilizer. May tinatawag silang macro element at saka micro elements. Pag macro elements, lagi technical na tayo. NPK yon guys. Nitrogen, phosphorus, potassium. Yung nitrogen, responsible yon sa mga ugat. Yan phosphorus para sa pagdadahon, potassium para sa pamumunga. Kaya meron tinatawag na vegetative stage, may tinatawag na fruiting stage. Yan, yan, yung macro elements, mga micro elements naman, mga magnesium, boron, yung mga ganyan. Kumbaga yan na yung mga vitamins na inihahalo mo rito. Kaya, talagang tutubo para lagi siyang may masisip-sip. Okay. So, ganyan sa growing stage. Balik natin dito. Yan. Guys, yung transferring stage. Ganito, guys. Yan. Tinatin nyo to, guys, ha. Ito yung bagong transfer ko na lettuce. Yan. Kung mapapansin mo, maliit pa. Okay. So, ito yung iba niya, no. ilalagay mo siya sa ganito, ibababad mo yan ganyan. Okay. Pag napansin mo, guys, pag napansin mo, guys, na yung ganito ay lumaki na ng ganito, yan, at mayroon na siyang ugat na lumalawit. yan, no. Yan. Kinakailangan mo na siya, mula rito, guys, kailangan mo na siyang itransfer transfer dito sa grow box. Yan. Itong grow box na to, guys, kailangan meron tong laman na tubig na may nutrient solution sa ilalim. Ipapakita ko sa inyo mamaya. Wala yan. Demo lang yan. Okay. So, itatransfer mo na ngayon kasi meron ng ugat. Lalagay mo yan dito. Yan. So, kung ilang butas siya, katulad nito, 13 na butas. Yan. Itatransfer mo na siya ngayon. Yan. Kasi malalaki na eh. Para yung potential niya to grow ay mangyari sa kanya at biglang lalaki ng ganun yan yan so ipapakita ko sa iyo to ha ah, guys ha ah. yung pag transfer kanina transplanting malado doon sa seedling tray ililipat mo dito yan yung transplanting so pag lumaki na siya ng ganito na mayroon ng ugat na nakalawit ita transfer mo na dito sa grow box okay so ito na yan ito na yan guys oh yan. Tata-transfer ko lang ito sa Pro Box. Ito yung una kong tinunla. So ito yung sinasabi ko na itong box na to lalagyan mo ng isang balde ng tubig na may nutrient solution. Yan ito yon. Tapos kita transfer mo na to, ililipat mo na to ngayon. Yan, gagawin muna. Yan, okay. So yan yung transferring from transplanting at lumaki ng ganyan ita transfer mo na siya ngayon sa grow bag okay guys yan lang muna don't forget to subscribe and click the notification bell for more updates thank you for watching